Minsan mahirap itago ang mga simpleng kilos na hindi mo alam. Napapansin na pala ng iba. Ganito ang nangyayari kina Ivy at Amara. Sa tuwing may group activity, laging nagkakasabay. Hindi sinasadya, pero parang lagi silang itinataon ng tadhana. "Partner tayo ulit?" Tanong ni Amara, may halong ngiti at sarkasmo. "Or baka gusto mong ibang kasama para hindi ka mahirapan?" Sumagot si Ivy, diretso ang tono. "I'm fine with anyone. Kahit ikaw." Akala ni Amara simpleng sagot lang iyon. Pero may kumislot na kakaiba sa dibdib niya. Bakit parang may bigat ang mga salitang iyon? Habang ginagawa nila ang project, napansin ni Amara na sobrang focused ni Ivy. Tahimik lang, nakayuko, nagsusulat, at hindi niya namalayang nakatitig na pala siya. "Why are you staring?" Biglang tanong ni Ivy. Hindi tumitingin pero ramdam ang tingin. Nataranta si Amara, agad na umiwas ng mata. "Ha? Hindi ah. Iniisip ko lang kung tama yung sulat mo." Ngumiti si Ivy ng konti. Isang ngiti na bihirang makikita ng kahit sino. At doon, mas lalo siyang kinabahan. Sa loob-loob ni Amara, "Bakit ba kasi ang hirap mong hindi pansinin, Ivy?"